Ano pa ah?
Oh, alam niyo ba ang tawag nito kung ano to?
Ano yan?
Ano siguro yan? Nakakaon ba ini? Uri ng ano, coral reef. Iba lang ang ano niya, style. Mga idol ang seahorse oh. Yung kaon nyo?
Ano, oh?
Tayo mga idol, ayan. Naka may tayong sinda nakita. Sa di man dari ka.
To sa bato.
Ah.
Sa violet na bato.
Ano yan? Malaki? Ano yan pa?
Nakasuksok.
Malaki?
Ano siya, variety food san ano, variety siya ng tayom na ibang version naman. Ito oh.
Asan?
Ito yung ano, ito oh.
Malaki.
Oh, kaya lang nakasuksok siya sa ano eh, sa bato.
Nakakain na ba yan?
Mm. Ano itsura sa na pag ano, pag nakalangoy siya?
Naga, kun siya, nagkakapa-kapa.
Sige ani, ano mo nga ni Rika? Tawag sana?
Kaya, may gapot sila sa labay.
Ah, bukya.
Puti na sa labay.
Dapat makita natin. Nag-urog ba sa ng peso niya?
Hmm.
Pag nagalangoy or baliktad? Ay, urog sana?
Ay, oh, oh, sinagid.
Bukya. Dikya sa Tagalog. Aminin Makate?
Makatiyan. Di man nga ko na itong, itong sa labay, ma.
Ah, mas makatulan sa labay. Ayan, ito naman mga idol, ano, yung tinatawag na coral reef, yung bahayan ng mga isda.
Ah, bahay pala yun ng mga isda.
Ayan. So dito namamahay yung mga isda na ano, sa isdang bato. Kaya mahalaga to yung coral reef. Kailangan hindi siya masira para dumami pa lalo ang mga isda na mahuhuli. Kaya ito mga idol, isa sa mga ano, uh, pinapangalagaan sa dagat para dumami nga yung mga isda. Kasi sa, di sa province ito rin is, uh, isa rin ang pangingisda sa hanap buhay mga tao. Ayan. Ito mga idol, may nakita rin ako ano, uh, isang variety rin siya ng suwaki. Nakakaon ba ini? So paya-paya ang tawag sa ni. Oh. So baga, ano, parang variety rin siya ng suwaki, no? Pero ini siya daw dili nakakaon. Oo nga, di man ako di sa ni nagakaon pod. Ang ginakaon ko lang itong ano, suwaki gayud. Yan, ito guys yung isang variety rin ng ano, ng suwaki. Pero di ko alam mga idol kung kinakain ito sa iba, pero di, dito sa amin hindi siya kinakain eh.
Ayan, so pag hinawakan mo siya, hindi siya masakit sa kamay. Kumpara mo dun sa tayom, pag hinawakan mo, matitinik ka talaga, masakit. So ito pag hinawakan mo, hindi siya masakit sa kamay. Try mo hawakan, nak. Ma-experience mo.
Matusok po ako niyan.
Hindi. Ah, hindi masakit sa kamay, di ba?
Nakakain ba?
Juliano, experience mo, hawakan.
Nakakain ba?
Hindi. Nako. Hawakan mo saglit. Hawakan mo. Paya-paya ang tawag. <laughs>
Gumagalaw eh.
Ganun talaga yun, buhay eh. Ay, bin- <laughs> Yan, binalik ko na siya sa ano, dagat. So ito mga idol, isa rin itong uri ng ano, coral reef. Iba lang ang ano niya, style. So isa rin ito mga idol sa binabahayan rin nga ng mga isda. Ayan, so lumilitaw ang mga ganito mga idol uh, ngayon kasi taghubas. Taghubas, ibig sabihin yung mababa ang ano, bumaba yung dagat kaya lumilitaw yung mga bato. Ayan. So pag ganitong mga idol na taghubas, ayan, makikita mo yung part na to. Ayan, makikita mo yung part na yan, yung mga bato-bato. So pag ganito, uh, pwede manguha ng mga ano, lamang dagat or mga shell, mga kinhason ba sa Bisaya. Ayan, pag taghubas mga idol, ayan, makikita mo yung mga bato-bato. Pero pag taob, pag malalim ang dagat, yan, di mo sila makikita mga idol, di mo yan makikita. Ayan, pag tagtaob, uh, dagat ang makikita mo dyan. Uh, ayun naman yung mga bakawan mga idol. Mga puno.
Nakakita si Mister Fish.
Ah, maghanap ka na. Pa, kita mo kay Jillian.
Kunin mo nga.
Mm. Oh. Pag ginanon mo siya, ah, naagaan na yung ano niya, yung galamay. Tawag doon, be?
Kunin mo na.
Pumapasok sa loob.
Kunin mo na.
Di yan nakakuha na kasi nakaano yan doon.
Ano?
Yung kaon nyo? Yung buksan nyo lang?
Daw Rico, buhay anay.
Eh, drag ko ang unod, no?
Daw, ito na. Ito na. Daw, na kaya daw.
Wala na naman yan.
Drag ko ang unod.
Hmm.
Ito mo ko, nagsuksok ko.
Ano? Ayan.
Tayo.
Halika.
Hindi yan nakakaon, no, be?
Ah, wow.
Hindi yan, hindi yan nakakain yung variety ng uh, variety rin yan ng mga, uh, ng tayom at saka mga swaki mga idol. Pero itong ganitong klase, hindi siya nakakain. Nakikita nyo ba sa camera? Nakikita ba?
Ayun.
Ano?
Anong tawag sana? Pakita mo sa camera. Anong tawag sa ni?
Hmm?
Purongko daw ang tawag sa ni guys.
Sugatan pa niya dito. Sugatan yung paa niya dito.
Siyempre nakalimutan ko kasi mga idol. Siyempre ang tagal ko nga hindi nakakauwi. Ha?
Sugatan yung paa niya.
Saan?
Sugatan. Dumudugo. Halika na.
Hugasan mo ng dagat na ano yan. Gamot yung dagat.
Tingin ko, yakap mo nga. Kasi ang pa...
Tayo mga idol. Ayan. Nakasingit siya sa ano. Sa bato. May starfish man po nakaupod oh. Ayun. Starfish. Uy. <laughs> Wala kami makitang starfish mga idol na malaki. Huwag mo ano yan na kasi masakit yan mga katusok.
Ito, ito ba'y nakakain?
Ano man ina? Mga idol ang seahorse oh. Ayan.
Saan?
Para siyang ano. <laughs> Uy, ang galaw yung tubig. Idol yung seahorse oh. Ayan, malikot lang kasi ang dagat kaya di masyado ma... <laughs> Ay, yung seahorse. Yung para siyang ahas. <laughs> Pero seahorse siya guys. Dili siya nagapang ano? Ah, dili siya nagapangagat. Pwede hawakan. <laughs> Dili magpahuli. Ayaw pahuli sa akin.
Saan, te?
Ayan oh. Ayun.
Warren.
Saan?
Ayun oh. Ayan, nakita mo na? Ayun, lumalangoy siya guys.
Ah, parang uod.
Seahorse snack.
Ah, maliit pa lang siya.
Mm-mm. Yung seahorse parang yung gumagano yung ano niya. Asan na? Nawala na. Ayun.
Ano, ano, sige. Spider-Man. Inside out.
Pa.
Hindi lang.
Ada. Why? Langoy. What? What? Ano pa yung
Oh, alam niyo ba ang tawag nito kung ano to?
Ano yan?
So, di ko na rin alam. <laughs> Hindi ko na matandaan.
Parang linta.
Ay, anong tawag sa ni ano? Rika? Ano nga yung tawag sa ni? Sa Bisaya? Ah... Uh, Rika, hindi oh. Kita mo. Ang tawag sa ni? Sa Bisaya?
Bahag-bahag.
Ayun, bahag-bahag mga idol. So sa part na to guys, marami ang coral reef. Ayan, nakikita nyo. Ayan, mga coral reef mga idol. So dito na mamahay yung mga isda, kaya mahalaga tong coral reef na hindi masira. Kasi dito na namamahay yung mga isda.
Uy, galing pala.
So dito mga idol, nakikita lang namin to ngayon dahil nga hubas ang dagat. So pag hubas mga idol yan, makikita mo yung mga bato-bato dyan. Pero pag taob, dagat tamaan mo dyan mga idol, di mo yan makikita. Sa part naman na yung mga idol, mga bukid na yan. Taniman ng saging, sa mga nyugan.
Oh, yun, gumagalaw. Oh, malaki yun.
Diyan. Ayan.
Oh.
Dito yung mamaya.
Ayan.
Mm-hmm.
Layayo. Ma, usod ka doon.
So guys, green naman ang kulay niya. Ay, coral reef din yan mga idol. So iba-iba kasi ang mga kulay idol ng ano, coral reef. So mamamangha ka talaga sa ano, creatures ng dagat. Mm.